Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Isa po sa mga popular piety, devotions, and religiosity nating mga Kristiyano ay ang prosesyon. Ito po ay ipinakilala sa atin ng mga Kastila at isa na rin naging paraan ng kanilang pagkakatisismo, ng ebanghelisasyon sa ating mga Pilipino sa pagdating nila sa ating bansa. Dahil may nakikitang imahen ang mga Pilipino. Hindi lang po puro salita, hindi lang po puro turo, kundi may nakikita sila sa ating pananampalataya.
Kalupaan, Diyos na walang kapantay, mabait, lubhang maalam, at puno ng karunungan.
Ikaw ang amang di bubos ng nangungulilang lubos, amang di matapos-tapos, maawain, mapagkupkop sa taong lupa talabog. Iyong idulot sa amin, Diyos amang maawain, mangyaring aming dalitin, hirap, sakit at hilahil ng anak mong ginigiliw.
At dito rin sa baonan, madlang tao magbabantay, soldado sa Roma ang bayan. At nang maikatlong araw, siya'y mag-uuling mabuhay.
Dito po sa Katedral ni San Fernando, meron na po tayong humigit kumulang na thirty scenes o paso o tagpo. At ayon po sa aklat ni Ginoong Michael de Los Reyes, pwede po tayong umabot hanggang sixty-eight scenes. Kaya inaanyayahan pa po namin kayo na maglaan ng panahon, maglaan ng inyong uh, meron ng inyong uh, biyaya ng Diyos upang magpagawa ng mga tagpong ito, upang maipahayag pa natin ang buhay ni Kristo, upang maipahayag pa natin ang kanyang mga misteryo para sa ating kaligtasan.
Nang malaon na ang totoo, taong may kapat na libo, mulang lalangin ang mundo. Siya nganing pagparito niyong sasakop sa tao. Hindi na nagugunita ng madlang tao sa lupa, tanang lubos na biyayang malaon na ang totoo, taong may kapat na Mulang lalangib ang mundo, siya nganing pagparito niyong sasako.
Nakilala natin ang Panginoon Kristo, nalalaman natin ang mga misteryo ng kanyang pagliligtas sa atin at nawa makiisa po tayo, hindi lamang sa paghahanda ng mga tagpo, ng mga andas, ng mga imahe, gayon din sa ating pananalangin at sa pagsasabuhay ng pagpapakasakit ng kamatayan ni Kristo upang matanggap natin ang muling pagkabuhay.
Lupa, tanang lubos na biyaya, ganap na pagkakalinga ng Diyos Haring dakila. Ibinaon na si Jesus, kasama rin si Maria, sampu ng babaeng iba. Si Jesus ay dinarala, ang lumbay ay sabihin pa, ang kanilang itinakip, isang tumbagang marikit, awa rin nilang masakit. Kay Jesus din pagkaibig, galang nilang di muntik.